Para pala sa ulam namin sa hapunan, nagluto lang ako ng chop suey.
Tap.
Tapos dahil aalis ako kinabukasan, nag-bake lang ako ng cake para may pangmerienda na sila dito sa bahay.
Yung
Yung liempo pala ay nakadeprost na talaga umaga pa lang dahil yan na ngayon naisip kong ipangsahog dito sa chop suey.
Wesen! Wesen!
Dahil pala may taba-taba itong liempo na pangsahog, hindi ko na siya nilagyan ng mantika at hahayaan ko na yung magmantika. Ayan, dahil toasted na at nagmantika na yung pork, ilalagay ko na yung bawang at sibuyas. Naglagay na din pala ako ng paminta tapos nilagyan ko lang siya ng oyster sauce para pampalasa.
Weh, alin?
Naglagay lang din ako ng konting tubig para mas lumambot pa yung mga gulay.
Mama! Maganda! Mama! Gutom na ako.
Mm.
Rice and pang luto mo eh. Sa akin.
Dahil nga excited si Sanaya dito sa ulam na niluluto ko, kaya naman una ko na siyang papakainin. Favorite niya kasi talaga yung chop suey, pipino, pati na nga rin talbos ng kamote.
Sarap luto mo.
Thank you.
After namin kumain ni Sanaya, magbe-bake lang ako ng condensed milk cake. Isa talaga to sa favorite ng mga bata, kaya naman eto na ngayon naisip kong lutuin para sa merienda nila kinabukasan. Naglagay lang pala ako ng six pieces medium egg.
Up.
Tapos sa condensed naman is six hundred milliliters yan.
Et.
Ito palang recipe na to ay napakadali lang talagang sundan dahil ilang ingredients lang naman yung kakailanganin natin. Na-mix ko na yung condensed at milk, naglagay naman ako ng one half cup ng butter.
Dapat.
Dapat yung butter na ilalagay is room temperature or hindi naman kaya nakamelt na. Sa harina naman two cups yung inilagay ko.
Tap.
Tapos sa baking soda two teaspoon, tapos sa salt one teaspoon. At ayan, inon ko na yung mixer para mag-combine lahat ng ingredients. Kapag okay na at na-combine na lahat, pwedeng pwede mo nang isalang yan sa air fryer. Pwedeng pwede rin itong iluto sa oven, yung temperature niya is one hundred seventy-five.
Five.
Tapos yung time naman, thirty-five to forty minutes. Kung wala kayong oven at air fryer, pwedeng pwede rin itong iluto sa steamer.
Wala.
Sa temperature naman dito sa air fryer, one hundred fifty Lang yan, tapos forty-five minutes.
Sa
At ayan, naluto na at okay-okay na yung pamerienda ng mga bata kinabukasan. Pero titikman ko na muna yan.
Yung
Yung lasa pala nito is para siyang mamon mga momshi.